Ito naman, oh, pauna na, oh. Ayun na. Ito na siguro yung mga kalansa. Ayan. Okay, unang mechanics, nahawakan mga kalansa. Yung kangkong, okay. Eh, lang buddy ah. Kapit lang buddy, baka mapaul. Tapos yung bring me natin mga kalansa, yung bring me, pressure cooker. Ayan. Tapos, may laman niya ng 13 pirasong butil ng bigas. Pag nagsobra, pag nakulang, Paul, kailangan 13 lang. Sige ya, bilang mo ya. Hindi, dyan na lang pa isa-isa. Kasi may nauna na sa inyo ya, kaso lang sumobra yung ano, sumobra yung butil. 14.
Meron ito.
Iya, saling mo dito ya.
Ano yan?
Saling mo ya. Sige po. Sige, bilangin mo yan para hindi ka maano. Para kung ano kayo manalo.
Ano yan?
Sige, ano, 1, 1. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tapos, nakuha niya mga kalansa yung dalawang mechanics. Tapos, yung pangatlo kuya, patingin po kung nakapalo. Wait lang yan, baka sumablay. Wait lang. Ayan mga kalansa, kompleto. Yung mechanics na hiningi ko. Nakuha ni kuya. Ayan, congratulations po, may nakakuha na. Taga saan pa yan?
Diyan lang po sa Road 1.
Road 1 kaya. Ayan. Ito yung congrats kuya. Ano masasabi mo sa instant ulam mo nakuha ya?
Salamat, salamat sa ulam.
Ayan. Congratulations po. Ayan, mga kalansa, dito lang po ako naglapag sa Elementary Daang Hari. North Daang Hari, mga kalansa. Malapit sa Villarica. Ito yung premyo.
Ako yung audience ha.
Ayan. Ayan yung ano, mga kalansa, hipon, tsaka kangkong, ayan. Tapos mga kalansa, may nagpapa-shoutout pala mga kalansa. Shoutout nga pala sa PLL Barangay Tanyag. Tsaka shoutout po kay Kuya Gilbert at sa asawa niya. Purok 4, Barangay Tanyag. Ayan. Congratulations kuya. Nanalo na. Sige po.
Muna na.
Yun lang. Congrats. May nakakuha na po. Bukas na lang po ulit.
Kaya ano, sticker mo.